Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Bagyong Pepito bahagyang humina. Signal number three nakataas pa rin sa ilang lugar sa Pilipinas.
Super Typhoon Pepito nag-iwan ng matinding pinsala sa Catanduanes.
Biyahe naman ng mga barko sa pantalan ng Batangas Port, balik operasyon na.
O C D tiniyak ang agarang pagtugon sa pangangailangan ng mga naapektuhan ng Bagyong Pepito.
Ito namang importasyon ng bigas, posible daw madagdagan dahil ho sa sunod-sunod na mga bagyo.
Philippine Coast Guard nanawagan na rin ho ng tulong para sa mga apektado ng bagyo.
At isa hong tatlong taong gulang na batang may epilepsy dyan ho sa Cagayan de Oro natulungan ng Brigada News F M at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ngayon ng Lunes, mga kabrigada, November eighteenth, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, bahagyang humina ang bagyong Pepito at nasa typhoon category na lamang at huli itong namataan. Mga kabrigada, ang sentro ho nito sa one hundred forty-five kilometers ng Sinait, Ilocos Sur, taglay ang lakas ng hangin na aabot sa one hundred thirty kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong aabot sa one hundred sixty kilometers per hour at patuloy na kumikilos ng northwestward sa West Philippine Sea sa bilis na thirty kilometers per hour. Dahil po dito nakataas pa rin ang signal number three sa northern at eastern portion ng Ilocos Sur, northwestern portion ng La Union at maging sa western portion ng Abra. Signal number two naman sa Ilocos Norte, mga kabrigada, nalalabing bahagi ng Ilocos Sur, gayon din sa La Union, Pangasinan, natitirang bahagi ng Abra, western portion ng Mountain Province at maging sa northern portion ng Zambales.
Nakataas naman ang signal number one sa Apayao, Kalinga, nalalabing bahagi ng Mountain Province, Ifugao, western portion ng Cagayan, Nueva Vizcaya, northern and central portions ng Nueva Ecija, Tarlac at central portion ng Zambales. Hindi pa rin naman iniaalis ang posibilidad na magkaroon pa ho ng mga susunod pang storm surge o daluyong sa northern Luzon. Inaasahan naman na kung magpapatuloy ang pagkilos ng Bagyong Pepito sa West Philippine Sea, ay lalabas na po ito sa Philippine Area of Responsibility ngayong umaga o mamayang tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Ang bagyong Pepito nag-iwan po ng matinding pinsala dyan sa bahagi ng Catanduanes. Brigada Julie Rodriguez-BELLEN, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nag-iwan ng matinding pinsala sa agrikultura, infrastruktura maging sa mga kabahayan ang pagtama ng Super Typhoon Pepito sa buong lalawigan ng Catanduanes. Ayon kay P D R R M O Operation Chief Babe Monterola, nagpapatuloy pa rin ang kanilang damage assessment sa mga bayan ng Panganiban, Viga, Bagamanoc, Pandan, Caramoran, Gigmoto at ilang bahagi ng bayan ng Baras na labis na naapektuhan ng pagtama ng bagyo. Humihingi naman ngayon ng tulong si Catanduanes Governor Joseph Buboy Cua sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Aniya, heavily damaged ang probinsya kung kaya't kailangan nila ng mga materyales sa pagkukumpuni ng bahay, food packs, malinis na tubig, hygiene kits at iba pa. Nananawagan rin ito sa mga electric cooperatives at telcos para sa power restoration team augmentation. Bagamat wala na rin nakabanderang tropical cyclone wind signal sa lalawigan, simula ngayong araw, suspendido muna ang trabaho at pasok sa mga paaralan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Julie Rodriguez-BELLEN ng ninety-one point five Brigada News F M Legazpi, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Yan pa rin hong hagupit ng Bagyong Pepito, naranasan daw huyan sa Quezon Province. Si Brigada Davidson Arena, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Naranasan sa lalawigan ng Quezon ang hagupit ng Bagyong Pepito, partikular na sa Polillo Island kung saan naglandfall ang bagyo nitong linggo, Nobyembre labing-siyete. Malakas at mataas na hampas ng alon ang bumungad sa mga residente ng Polillo, Burdeos, Patnanungan, Jomalig at Panukulan na dala ng naturang bagyo. Ilang puno na rin ang nagbagsakan sa ilang mga bayan dahil sa dalang malakas na hangin ng bagyo. Sa huling tala naman ng Quezon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, umabot sa mahigit thirty thousand na pamilya ang apektado ng bagyo na binubuo ng mahigit isang daang libong individual. Wala namang napaulat na binahang lugar at wala ring naitalang landslide sa buong lalawigan. Ngayon din, wala ring napaulat na mga nawawalang individual na pumalaot sa karagatan. Sa ngayon, kanselado ang pasok sa ilang bayan sa Quezon dahil sa naging epekto ng bagyo sa ilang mga bayan. Balik operasyon naman ang mga sasakyang pandagat sa buong Quezon. At sa ngayon, inaalam pa rin ng, pam-, ng pamahalaang panlalawigan ng Quezon ang kabuuang pinsalang iniwan ng bagyong Pepito. In the heart of changing lives, ito si Brigada David Arena ng ninety-two point seven Brigada News F M Lucena, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Matapos ang pananalasa ng bagyong Pepito, agad namang nagbigay ng paalala ang mga senador sa publiko. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na pinaghahanda at pinag-iingat ng mga senador ang publiko kasunod nga ng pagpasok ng Bagyong Pepito sa Philippine Area of Responsibility. Ayon kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, mahalaga manatiling nakaalerto ang mga residenteng tatamaan o tutumbukin ng nasabing bagyo upang maiwasan ang anumang casualty. Sa kabilang banda, ibinahagi ni Senator Win Gatchalian ang mga dapat gawin. Ito nga ay tuwing may bagyo tulad na nga lang ng paghahanda ng survival kit at pag-alam sa mga lugar ng evacuation sites. Matatandaan, kasunod ng mga naging pagbaha dala ng mga nakaraang bagyo ay target na silipin ng ilang senador sa Senado ang nangyari dito nga sa flood control projects ng D P W H. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Biyahe naman ang mga barko sa pantalan ho dyan sa may Batangas. Balik operasyon na. Brigada Florence Evangelista, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Balik operasyon na ngayong araw ang mga biyahe ng barko na magmumula sa lalawigan ng Batangas. Ito ay matapos ngang kansilahin ng Philippine Ports Authority ang biyahe sa pantalan matapos na itaas ang Tropical Cyclone Signal number one sa lalawigan ng Batangas noong November fifteen, twenty twenty-four. Samantala sa pinakahuling datos na natala ng Provincial Disaster Risk Reduction Office ng Batangas ay nasa six thousand four hundred two na pamilya ang naka-evacuate sa one hundred forty-two na mga evacuation center sa lalawigan ng Batangas at four hundred fifty-eight na pamilya ang naka-evacuate sa mga kaanak na nasa ligtas na lugar. Sa kabuuan ay mayroong six thousand eight hundred sixty na pamilya na binubuo ng nasa twenty-four thousand one hundred fifty-four na individual. In the heart of changing lives, ito si Brigada Florence Evangelista ng one oh four point seven Brigada News F M Batangas, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, tuloy-tuloy ang isinasagawang assessment ng pamahalaan sa pinsalang iniwan ng Super Typhoon Pepito, lalo na huyan sa probinsya ng Batanes. Ang O C D mga kabrigada, patuloy ho na tinitiyak ang pagbibigay ng tulong sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyo. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Office of Civil Defense ang agarang pagtugon sa pangangailangan ng mga pamilyang naapektuhan ng Super Typhoon Pepito. Ayon kay O C D O I C Assistant Secretary for Operations Cesar Idio, bibigyan nila ng prioridad ang relief efforts tulad ng pamamahagi ng shelter materials, family food packs at power restoration sa Region five, partikular sa Catanduanes na isa sa hinagupit ni Pepito. Labing isa sa labing anim na munisipalidad ang labis na naapektuhan. Naging pahirapan ang komunikasyon sa lugar kaya malaking hamon anya ang relief operation sa probinsya.
Tatagal lamang kasi ng dalawang araw ang kasalukuyang family food pack sa Catanduanes. Sinabi ni Idio na magsusupply ang D S W D ng sampung libong food packs mula sa Cebu, depende na anya sa lagay ng panahon. Nakahanda na rin ang air assets ng pamahalaan para sa agarang pagdadala ng supply.
Ngayon, ito naman ay matutugunan ng D S W D na nagsabi na uh, ten thousand uh, family food packs ay darating uh, ito uh, to be transported from Cebu to Catanduanes uh, once uh, weather uh, permits. At uh, nakahanda na po ang ating mga air assets na magdala ng mga family food packs doon sa nasabing uh, probinsya.
Samantala, sinabi naman ni O C D Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na susubukang bumiyahe ngayong araw ng Emergency Response Team ng Department of Energy para sa pagbabalik ng kuryente sa Catanduanes. Patuloy din anyang nakikipagtulungan ang O C D sa mga lokal na pamahalaan upang matiyak ang maayos na pamamahagi ng tulong para sa tuluyang pagbangon ng rehiyon mula sa kalamidad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Naglunsad naman ng liderato ng Kamara ng Relief Caravan para ho sa mga pamilyang nakaranas ng epekto ng Bagyong Pepito sa Bicol. Ikakasa naman ang operasyon ngayong linggo at isasabay din ho sa pagdaraos ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. May report si Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos, inilunsad ng liderato ng Kamara ang Tabang Bicol Tindog Oragon Relief Caravan upang maghatid ng tulong sa mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Pepito sa Bicol Region. Halos seven hundred fifty million pesos na halaga ng financial assistance ang ipamamahagi sa mga biktima ng bagyo. Bibiyahe rin ang dalawampu't apat na truck na puno ng relief goods ngayong araw para sa one hundred fifty thousand beneficiaries. Kasama sa mga donasyon na ipadadala ay sako-sakong bigas at delata. Layo ng programa na suportahan ang mga komunidad na nasalanta sa Camarines Norte, Camarines Sur at Albay upang agad na makabangon ang mga residenteng nakaranas ng pananalasa ng bagyo. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, ang relief caravan ay hindi lamang tulong pinansyal, kundi simbolo rin ng malasakit at pagkakaisa. Hahatiin sa tatlong aktibidad ang Tabang Bicol Tindog Oragon. Una ay ang pamamahagi ng financial assistance, pagsasagawa ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair o B P S F at distribusyon ng relief goods. Ipinaliwanag ni House Deputy Secretary General Sofonias Gabonada na ang inisyatiba ay sinusugan ni Appropriations Committee Chairman Elizaldy Co na kumakatawan sa pangako ng Kamara na isang holistic at sustainable recovery na tutugon hindi lamang sa kasalukuyang pangangailangan. Mangunguna niya ang Department of Social Welfare and Development sa pamamahagi ng financial aid sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situations ngayong araw. Ilulunsad ang B P S F sa November twenty-one na sabay-sabay gagawin sa Naga City, Bayan ng Pili at Polangui, kung saan inaasahang tig sampung libong benepisyaryo ang mabibigyan sa bawat lokasyon. Dagdag pa ni Romualdez, hindi lamang ito maituturing na pantawid, kaya mahalaga ang pagsasama-sama ng pamahalaan at pribadong sektor upang maibalik ang sigla sa mga nasalantang komunidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Sunod na pananalasa ng mga bagyo sa bansa. Nag-iwan din ho ito ng bilyong-bilyong danyo sa sektor ng agrikultura, kaya naman ang pamahalaan posible raw dagdagan ang inaangkat na bigas. May detalye si Brigada Maricar Sargan, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang pananalasa ng Bagyong Pepito sa bansa. Ito na ang pang-anim na sunod-sunod na bagyong dumaan sa Pilipinas sa loob lang ng tatlong linggo. Dahil sa magkakasunod na bagyo, bilyong pisong danyos ang iniwan nito sa bansa at patuloy pang nadaragdagan.
Ang dami nang nasira uh, na palayan, ang dami nasira na na uh, tanim. Uh, we will just have to have to compensate for that.
Aminado si Pangulong Bongbong Marcos na posible ring dagdagan ang inaangkat na bigas ng bansa.
Unfortunately, I just received a uh, uh, report from the D A. Uh, mukhang madadagdagan ng importation natin. We will import close to four and a half million tons. Nag three point nine tayo last year. Uh, ang, ang upper estimate is four point five. Uh, but we have already in place the prices of, of, of rice, uh, imported rice has gone down significantly since last year.
Sa kabila naman ng malaking pinsala sa agrikultura, tiniyak ni Pangulong Marcos ang food security ng bansa at ginagawa rin anya ng pamahalaan ang lahat upang makontrol ang presyo ng mga pangunahing bilihin.
Of course, we'll do everything to control the price of, uh, of the food, especially all of those, uh, uh, products that have been, uh, damaged or destroyed by Pepito.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Philippine Coast Guard nanawagan ho ng bagyo. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Humihingi ng donasyon ang Philippine Coast Guard o P C G para sa mga residenteng sinalanta ng Bagyong Ofel at Bagyong Pepito. Sa advisory na inilabas ng P C G, sinabi nitong tumatanggap sila ng in-kind donations sa headquarters nito sa Binondo, Maynila sa pamamagitan ng Civil Relations Service. Kabilang dito ang inuming tubig, noodles, delatang pagkain, alcohol, bath at laundry soap, diapers, mga gamot, dental hygiene kits, kape, bigas, tinapay, face mask at blanket. Nilinaw ng ahensya sa mga magbibigay ng tulong na hindi sila tumatanggap ng perishable goods o yung mga pagkaing madaling masira at ng mga damit. Mababatid na sa mga nagdaang mga araw, isinailalim sa mataas na tropical cyclone wind signals ang ilang bahagi ng bansa dahil sa lakas ng nagdaang mga bagyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inatasan naman ni Senador Bong Go ang chair ng Senate Committee on Health ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na tuparin agad ang commitment ng ahensya na palawakin ang healthcare sa ilalim po ng Universal Healthcare Law, partikular na ang para ho sa mental health services. Ito ho'y matapos makatanggap ng sulat ang kanyang tanggapan mula ho sa PhilHealth na kinukumpirma ang commitment sa pagpapalawak ng benefit packages. Kabilang ho rollout ng mental health benefit package mula ho yan December thirty-one, twenty twenty-four. Sa huli mga kabrigada, binigyan din ng mambabatas na ang pangangalaga sa kalusugan ng bawat Pilipino, kabilang na ang mental health, ay hindi pwedeng isantabi. Sa loob po ng isang taon, dapat umanong makita ng ating mga kababayan ang mga serbisyong ito.
Brigada.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news, kabrigada, dahil ho sa patuloy at sunod-sunod na nararanasang masamang panahon sa ngayon, eh mainam po na alamin natin kung paano makaiiwas naman sa karamdaman. Kung maaari, iwasan po yung mabasa sa ulan, kabrigada, at kung kailangan ho talagang lumabas, ay magdala po ng payong at magsuot din ng proteksyon, gaya po ng jacket o kapote para po hindi ho tayo mabasa. Ang pagkabasa ho kasi sa ulan ay maaari magdulot ng sakit, gaya na lamang po ng trangkaso o pneumonia. Bilang dagdag proteksyon kung sakaling hindi maiwasan ang paglabas tuwing tag-ulan, siguruhin po kabrigada na magsuot din ng bota para iwas naman sa leptospirosis at dapat po'y matiyak na malakas ang inyong immune system katuwang ang Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, nakita po ng Brigada News F M at ng One Tahanan Party List ang sitwasyon ni Baby Jana Dael. Tatlong taong gulang, mayroon pong meningitis na na-develop sa epilepsy at nakatira ho sa Barangay Carmen, lungsod ng Cagayan de Oro. Ayon po sa nanay ni Baby Jana na si Joanna Dael, walong buwan pa lamang ang kanyang anak nang malaman po ng doktor na mayroon itong sakit na meningitis. Dahil po sa hirap ng buhay, kahit po pagkain at diaper ng bata ay hirap pong mabili ng mga magulang, kaya nahinto na rin ang pagpapainom ng maintenance na gamot kay Baby Jana. Labing-anim na taong gulang pa lamang po si Nanay Joanna nang ipinagbuntis niya si Jana. Ang tatay naman ng bata isang helper at kahit ano po ang ginagawa nitong diskarte para po mabuhay, eh wala hong permanenteng trabaho. Kaya ho ramdam din ng kanyang mga anak ang kahirapan sa buhay. Sa pagsisikap po ng Brigada News F M at ng One Tahanan Party List na matulungan ang kanila hong sitwasyon, ay hindi ho nila binigo ang pamilya dahil may nag-abot naman na mga listeners po ng kanilang tulong upang makabili ng maintenance para ho sa bata. Tinulungan din ng One Tahanan na maipagamot ang dinaramdam na ubo nito at inihatid ang mag-ina sa ospital at nagawan din ng paraan upang mabili ang mga iniresetang gamot. Hindi po akalain ng pamilya na sila po ay matutulungan ng Brigada at ng One Tahanan Party List. Kaya naman labis ang kanilang pagpapasalamat dahil po sa dami ng taong tumulong at sila po ay nabiyayaan.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa atin pong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax
Brigada Balita Nationwide.
at Standout E S four Multivitamin Capsule
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami pong inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
at Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.